Sa inyo mga ka-adventure. So ngayon is maggagawa muna ako ng panibagong spear gun. Kung tatawagan sa amin is pana. Yun. Pero before yan, kape muna tayo. Ito na guys, yung ito yung spear gun ko before. Before, ito yung spear gun ko before. Ayan. Yan. Yan, ginawa ko yan. Ayan. Hmm. Ayan yung spear gun ko before yan. Yan. You know, may sima pa yan, oh. Hmm. So ngayon, gagawa muna tayo ng panibagong spear gun. So ito yan. Ayan, hindi ko lang napag-video kanina yung pagdikit ko dyan. Yan. Yan, basa pa yan kasi kakadikit ko pa lang yan. Ito, kakadikit ko pa lang. At yung, at yung stick niya ay andito na. Shoo! Gagawa ko pa lang po. Yan o. Yan, yung stick niya. Gagawa ko pa lang. Kasi ang ganda na kasi ng dagat ngayon, hindi na maalon yan o. Yan. Hmm. Kikik. Gagawa natin. Yan. Yan guys, sina-straight ko pa lang ito siya. Ito. Ito. Straightin ko to. Pag matapos nito, ma, ma, nyo itong, ma-straight nyo itong stick nyo sa pana nyo, ay ikakabit na natin yan. So hindi pa kasi yun na-straight yan.
Pag may straight na to, yun na to. Hindi pa kasi. Pina-straight ko lang muna. To. Tapos na, tapos na. Okay na to. Yan. Tapos dito ay, dito naman dito is, lalaparin natin to dito. Ito. Tapos dito ay lalagyan natin ng yung sima niya para lagayan ng guma para tumitira yun. Pero habang hinihintay natin yung mauga yung one, yung epoxy, pag matuyo na yung epoxy na yun, ay tsaka na natin i ika ano ba to? I iayos para magagamit na natin mamaya muna kami. So ngayon, tara, banyo ako. Mm. Ganyan kasi ito guys. Ayan. Tsaka, so lagyan muna natin to dito ng sima. Ito yun. Ito yun, di ba? Ito guys, oh. Ilalapad muna natin yung stick niya guys para madali yung uh, lalagyan ng yung sima. Yan. Sinusukat ko pa lang yung kanina kaya hindi na hindi ko na panbigla. Okay na. Let's go. Uh. Guys, oh. Ang lapad na to. Guys, nakita nyo naman to, diba? Ang lapad na, diba?
Dito naman guys ay ikakat natin to dito. Dito, dito. Kasi lapad niya dito, kakatan na dito to. Nalagyan natin ng sima niya. Dandahan lang kasi guys, kasi manipis lang ito eh. Hindi pa maayos yung lagari. Guys, oh. Kita nyo guys. Yan. Hmm. Now, example. So, example ah. Oh. Maididikit natin yan mamaya kapag ganun. Ito, ito, ito. Tapos na po guys. Tapos na. Ah. Whew. Ang hirap. Ito, ito. Yung lagi ko ng kwan ha. Wala ko na ba, ano, aso. Na, lagi ko na niyang trapo dito te. Kuha na niyang trapo. Yung buwang iro. Yung purpose niya guys, yan na. Hindi kasi yan. Ganito. Ganyan, ganyan na po yan guys. Pero basa pa yung epoxy niya kasi. Kaya mamaya na natin i So, ito na guys. Um, natuyo na yung epoxy na nilagay natin yung pandikit. Ito, natuyo na, di ba? Yan, ito na yung kanya. Ito, natapos na, dikit na to. At habang naghintay ako na madikit na ito, gumawa ako ng bagong kuan, trigger. Yan, trigger yan, bagong trigger yan. Pero hindi para dito yung trigger na to. Hindi para dito. Kundi dito sa yung, yung before kong spare gun, ginawan ko siya ng bago para mas madali yung tumira. Kaya ito, ito yung sa kanya, ito yung sa kanya, ito yun. Para dito, ganyan yan. Guys. Ilagay na natin guys. Ayan guys. Ayan. Yan. Ito yung guma niya guys. Wait lang guys. Nakalimutan ko yung nylon. Ito yan. Ito yung nylon gagamitin natin guys.
I-adjust nyo lang guys kapag i-adjust nyo lang kapag sobrang sobrang lambot ng guma kapag ganun. Pwede nyo i-adjust. Adjust dito, adjust. Ay, kayo na bahala kung hindi nyo i-adjust. Ako i-adjust ko kasi ano to. Tapos, tapos yung matali dito kasi in-adjust ko siya kaya dito ko nilagay. Pero pag hindi siya, kapag sakto lang, hindi ko na i-adjust, dito ko ilalagay kapag hindi na ina, pag hindi na i-adjust, pero in-adjust ko siya para ma-gaya naman konti. Yan. Yan o. Para lakas to, para lumakas. Yan. Tapos dito naman talian na naman natin dito. Dito. Talian natin dito. Dito, dito. Talian natin dito. Huwag niyong ipagdikit kasi baka hindi yung makagay yung uhas niya. Yan lang. Space konti. Ayan mga ka-adventure. Ito na. Simpleng pana lang to mga ka-adventure kapag gusto nyo. Tingin lang kayo sa YouTube ko.
Ito. Ito, itatali natin. Yan. Kung may magtanong, ano ba tong nilagay ko? Um, ballpen to. Ito yung case ng ballpen, kaya nilagay ko na dito. Pero hindi yung basta-basta na ballpen yung madaling masira ito. Iba tong ballpen na to, yung Uni. Uni maata to. Di na, ito kasi yung lagi kong ginagamit kapag maliliit yung mga isda. Kasi dito sa amin maliliit kasi yung mga isda dito. Ayan o. Tapos na po. Try natin, pakita ko sa inyo. Ayan. Ito, kanina to, di ba? Nakita nyo naman kanina yung nilagyan natin dito ng sima, tapos pinalapad natin to dito. Yan yung kasi yung purpose. Ayan o. Yan. So, ayan. Ito. Ayan o. Yan. Mm. Kita nyo? Kasi yun o. Pero yun kanina, nag-release siya kasi hindi na sakto dito na ilagay. Pero tignan na. Try natin. This. Natin. Ba? Yes. Ngayon siya pa ulit. Yan. Yan. Yan yung spear gun natin. Yan. Simpleng spear gun lang yan. Yan. Simple lang yan. Yan o. Simple lang yan. Simple. At ito naman yung isa ay tatapusin ko na rin kasi mamamana muna kami. Kasi ang ganda ng alon ngayon, no? Oh. Sa wakas, naganda rin yung alon niya yung kahapon, sobrang laki ng alon. Ilang ilang months, after two months, ngayon pa naganda yung alon niya. Ganun. After two months. Yung normal spear gun lang. Ayan. Pero wag kayong mag, wag kayong, wag niyong kalimutan mo mag-share and mag-subscribe to my YouTube channel. And thank you for watching. God bless all. Bye.